For today's video, ayun, aalis kami para puntahan yung school at kukunin yung certificate. At syempre, didiretso na kami doon kung saan nailibing yung biyenan ko. At alam nyo ba, sobrang init dito pero doon sa Quiapo ng pinanggalingan namin, umuulan kanina para kaming basang sisiw. Kung kailan din naman nakabili ako ng payong, saka din naman nawala yung ulan. O di ba ang galing ng timing?
Asan ang payong ko? <laughs> Ayun, kainit. Mama D, kainit, Mama D. Ops. Kung kailan wala ng ulan, saka ako nakabili ng payong. Ay, kunin ko muna yung sibuyas. <laughs> Oh, siyempre, mura lang sibuyas. <laughs> Gold to dati eh. Oh. It's on white hubag. Yan. Hello, Mama D.
Pwede pa to ah.
Ngayon lang kami nakapunta dito kasi alam na, ang lapit ng bahay namin.
Tinatamad. Hinawakan.
Hmm?
Ba't mo hinawakan?
Yung
Ayun oh, dayungin ninyo itong duha oh. <laughs> Kaya natin yun. <laughs> At tatlo lang tayo. <laughs>
Tanggalin ko yung plastic nito, ma.
Oo.
ay, grabe yaon.
<laughs> Grabe yun. <laughs>
Ang hangay. Grabe kainaman niya. Nabubuhay.
Tingin nga dito saglit. Tan, Mama D, oh, yung dalawang apo mo oh.
Ah,
Yung tumatakbo sa'yo doon para ano. <laughs>
hihingi ng 20 pesos.
Hey, patay lahat.
Oh, dito tingin.
Patay lahat.
Klo, Tan.
Sige na, dahil ano, parating na yung ice cream mo. Ayan na, malapit na yung ice cream. Ano kayang meron dyan? Para maka, ano tayo ng malamig. O, diba? Sige na, ready? 1, 2, 3. Ayan ang ice cream. Ano yan, kuya?
Keso pandan melon.
Ha?
Buko salad pinipig, keso pandan.
Magkano yan, kuya?
May 15, may 25.
Buko salad, pandan, ano yan? Pa?
Pinipig.
Pinipig, ano sa'yo, ya?
Pinipig sa
Ay, ano yan? Pinipig daw ya.
Ah.
Buko salad.
Mas masarap buko salad, ma'am.
Yan, buko salad akin. Sa'yo ya. Tan. Buko salad oh. May free na ano.
Buko salad. Ilang buko salad?
Buko salad sa'yo, kuya ilan? Ayos kuya. Buko salad ka?
Hmm.
Oh.
Meron munggo dyan?
Meron.
Ayun.
Oh, masarap yung munggo.
Ay, wala na ata.
Munggo. Ayun, munggo.
Ito.
Meron pa isa?
Wala na, ma'am. Keso, pandan.
Ha?
Wala na, ma'am. Ito, wala na po eh.
Ay, wala na talaga.
Oo.
Sige, ito na lang.
Ayan, may silong na kami.
<laughs> Aray ko. <laughs> Ayan, okay na yan. Okay na. Salamat po.
Finally, dito na naman kami sa malamig na lugar dahil doon sobrang init talaga at habang magbabanding kami, siyempre kakain kami, di ba? Para mabubusog habang nagkukwentuhan dahil matagal na kaming hindi nagkita ng biyenan ko. So ngayon, ayan, tara, kain tayo!